Ayan, mga kabaka, good morning, good morning. Dito naman po tayo sa ano, mag-update ng mga presyo sa mga torete. Mga toretehan. Dito po sa Padre Garcia, Batangas. Sa mga bago po sa aking channel dyan, huwag sana kalimutan mag-subscribe at pakita ang notification bell para updated po kayo sa mga presyo ng mga pinagbibiling hayop po dito sa Padre Garcia, Batangas. Ayan. Ayan.
Ay, pare, pare, para hindi naman yung malaki talaga. sixty-eight five. Sabi nila, sana seventy papatong yan. Sabi mo na yung malapit na pare, sixty-eight five pare. Pare, pagka kami nang sabi, ag nabint namin. Oo! Pare, aba, ha? Sabi naman pare, hindi ka turo na yan. Ha?
Malaki.
Talaga ba? Yan ang sinasabi ko, balag bago malaki. Ay, kaya nga, hindi siya pare malaki na.
sixty-eight, sixty-eight five.
Hindi malaki na pare ba? Para pare.
sixty-eight five ang halaga.
Magkano pare tayo magbukas? Pare, huwag mo na akong dadali sa kwan na. Biglay mo na ako. Malaki-laki yan daw. Ano? Ay pare, ay pare naman, ay wala naman pinulag mong mata ko din eh. Ay sa laki-laki na rin doon sa kinuha ko sa akin. Ba, ba, wala problema.
Ayan, magkakano dyan?
forty-seven.
Tig pa forty-seven ang halaga.
forty-seven, babawasan.
Babawasan. Oh. Take pa forty-seven. Mga torete.
forty-seven ang halaga.
Mahigit na limampu kuya.
Makikita mo matangkad oh.
Quality.
Quality. May pasok na.
Ay, kakaikot niya, baka kayo masama ang panangalikuray.
Lalaki ng paa. Lalaki ng paa. Ang lalaki ng paa. Matalaw.
Take mo forty-eight.
forty-eight.
Babawasan pa.
Uh, take pa forty-eight, babawasan pa. Kaya magkakano dyan? Mahigit yung forty. Mahigit na forty oh. Pwede. Uy, ano, nakabili na?
Di pa ma, sir.
Hindi pa?
Kakasunod ng bere, sala ang mga ano, may hinampit.
Salang. Ah.
Yung baka may isa isang yung pili ah.
Uy, wait. <laughs> Ay, mga ganyan. Kaya lang maliit. Gusto niyo yung malalaki na? Ah. Gandang puwete, ano? Ah.
Magkano, magkano halaga nyo dito?
Wala lima po, mahigit lima po yung isang dalawa.
Ay, ito, walang lima po. Mahigit lima po yung dalawa. Bilog na bilog ang puwit. forty-three lang.
Ay, may-ari.
Ay, si boss. Maganda.
Maganda ka kaya? Parang, wow.
Ah, hagapan nyo lamang sa ano, kasi baka panggatas.
Ay, malamang.
<laughs> Pero maganda oh. Malawlaw eh. Ayan oh, malalaki na. Magkakano ngayon yan?
Pato sa nabinta, kuya. Pato sa nabinta.
Dalawa na.
Dalawa.
Oh, tatangkad na.
Lalaki tayo nga.
Matatangkad na pati. Patong sa ninety, dalawa. Mahaba ang tenga.
Ubay, go!
Oh, ang ganda na rin ah. Red Brahman. Kuya, magkakano diyan? Magkakano?
Mura lang eh.
forty-two five.
forty-two five.
May bawas pa.
Ay, parang Red Brahman ano?
Red Brahman talaga yan.
<laughs> Red Brahman talaga yan. Ang ganda ng ki ang makisig eh. Makisig. Ayan, Boss Ruel oh. <laughs>
Brahman Red.
Ah, kay Boss Ruel mo yung alok. Ay, ang ganda ng puwit eh oh. Tsaka ano, oh, malawlaw, malaan yung balat. Hindi, hindi yan native. Malawlaw ang balat. Red Brahman. Bakang Masbate. Ayan oh, ang gaganda naman ng puwit. Kaya lang mailap. Magkano? Magkano to? forty-five. forty-five thousand oh. Ito yung nakakulong doon dati? Hmm. Kakunti na. <laughs> Anim na lang. Ayun oh, forty-five thousand. Ayun si boss ang nagbabantay dito. Ayun. forty-five thousand. Mga bakang Masbate, malalahi yan. Ang dami nito eh. Ngayon aanim na lang ang natira. Naubos na. Ay, bakang Masbate yan, boss. O, yun, bilihan na. Wala nang halaga-halaga. Ibig sabihin, wala nang tawad-tawad. <laughs> Fix na sa forty-five. Ayun, fix na sa forty-five. Ayan naman ang point, oh. Magaganda naman talaga. Boss, magkano dyan? Magkano?
Limang po.
fifty thousand. Ayun, fifty. Ah, mas maganda yung inyo. Lima po, oh. Bawat isa, fifty thousand. Oh, mga bakang ano yan, Lemery.
May tinatrato din eh. Ayan. Sila boss.
Pila naman kayo ay.
<laughs> Magpinsan. <laughs>
Sige, sige, mamay. Lolo. Lolo pa.
Ayan, oh. Maganda naman ang baka nyo, oh.
Oo, nabili na yung isa.
Mabili na. Magkano ang presyo dito?
Bakit kuwari ito?
Makikita kwarenta.
Sabi niya, sige, problema. Ito. Sabi ko sa kanya, sabihin niya,
Huwag na pare mo, huwag na mga bili mga baka yan. Kaya mo. Forty-five para Ito, kaya mo.
Yan.
Huwag tawad sa hindi tawad. Pare. Ito pare, ito na. Ang pinag forty-five pare, balik ko saan. Ay, nako! Pare, anak ko yan, tatay, huwag na kami makauwi mag-ama. Oo. Ito yung hindi aking baka, ito kanino dyan. Ay, bili ng ninyo. Ito ba yan?
Ayun, ikaw na magpadagdag.
Hindi isang buwan ng bahaw.
Ready na pala.
forty-five pa bilay. Bakit mahal sa dyan, bilay. Bakit ang lugi dito? Tatay! Kano pa?
forty-five daw ang bili din eh. Ito yung pinagtatawaran.
Pabati naman ako may birthday.
Happy birthday daw, boss.
Bayan, may birthday ngayon.
<laughs>
Hindi po.
Sakit nyo na, magkano tunay? Magkano pa?
Eh, yan ang tawaran.
Ito, lugay.
Buti hindi ako nakaimik. Ito yung tinatawaran, no?
May gitna ka pa po, may gitna ka pa po. May gitna ka pa po, may gitna.
Kano sadya? Parni ka!
forty-three five to, forty-three five.
Parni ka!
Hinihingi lang sa iyo.
Wala pa naman kape, oh.
Hindi ka naman nalulugi sa baka namin, pare. Oo, sa akin, tulong mo na, tulong mo na.
Wala, may nagawa ka. Ang dami, apat yan. <laughs> Ayun, apat sa pare.
Pare, tugtubuhan mo ulit.
Ah, bili na.
Dalawahan niya.
Pinapakita mo talaga ang puwit eh.
No, hindi ako magandang puwit eh. Ay, kaya hindi mapasama din eh. Lugi ako talaga din eh. Ako naman ay hindi pa ako nyo nabibili.
Pinapaganda, pinapakita ang puwit eh.
Hindi ako forty-five ang aking. Ay, kaya palo ko. Tanghali na naman.
Ayan o, forty-five thousand.
Kaya nga ako, sige, halos isang oras na eh, kaputa. Hindi na lang ba ako ito na.
Magkano yan? forty-five? Ganda naman ng puweta na oh.
Sige, kaya ba ito? Hindi ko kakat na ako. Hadya ako forty-five ang binigay yan. Kaya sabi, kaya sabi ko talaga pabuwasan. Kaya alin na lang, isa sa babawi. Kaya ko tuloy yung pera.
Ay, may kwenta. Ay, ka. Hindi na, pangit ka lang.
Ano ba rin?
Bibigyan ko yung tao.
Sa pagkasa una eh.
Ay. Lapat.
thirty-nine five.
Lugi.
Hindi binigay, logi.
Hindi ako palugi. Sa isang linggo nyo bayaran. Video, wala problema. Ewan, sabihin nyo kaya lang, sige. Ay, isa isang kampuhur sa inyo. At lahat kilala ko naman yung mga pinagmula.
Aw.
Mahirap pag may utang. O kahit por sa pati ka sa forty-four five. Sa isang linggo nyo bayaran.
forty-four five.
Ay, magyayabang pag naka-vlog. Hindi lang birthday ng aking mga kumpare nga rin. Dito mata, mata.
Pa-video ko dyan, boss.
Sige, boss.
Magkano mo yan binibenta?
Nag thirty.
May thirty lang. Aba, mura. Magkano yung higit? Magkano yung higit?
thirty-four five.
<laughs> thirty-four five. May lawlaw din naman. Walang thirty-five. May lawlaw din naman. May lawlaw. Ayan, mga bakang ano to.
Tropa, magkakano dito?
Patong sa forty-five.
Patong sa forty-five. Ganito kalalaki, oh.
Patong sa forty-five pare, hindi pare. Medyo ano lang.
May kulay lang.
Ay, so yan, dadala ano yan. Patong sa apat na po, dalawang yan.
Oh, budget meal, budget meal.
Ah, mura dito.
Hmm.
Kaninong baka yan?
Kay Boss Coli. Kaya may markang K.
Okay, basta may K.
Pare, budget meal namin.
Budget meal, fifteen mil ah, fifteen mil.
Oh.
You know?
Budget meal namin, fifteen lang, fifteen.
Totoo yan? Totoo.
Bigyan namin ng fifteen.
<laughs>
Budget meal.
Uy, uy, uy.
Pop, pop, pop.
<laughs>
Medyo ma...
Budget meal to.
Oh, meron daw ang budget meal, oh. Bakit, bakit mura yan?
Bigyan ko lang fifteen. Wala na, isa na ito.
fifteen thousand lang daw to, oh. Pang lechon.
Pang Christmas.
Pang Christmas. fifteen thousand budget meal.
Ay.
five five.
May gulang ng hayaw.
five five, oh. five five. Pareho. Ano, patong lang sa fifty-five, pareho. Malatangkad na. Matatawaran pa. Matatawaran pa yan, ano? Matatawaran pa?
Duday, duday!
Kano halaga?
six five.
fifty-six five. <laughs> Malikot.
Malikot?
Uh, tangkad na, ano?
One five.
Boss Joel.
Kanina yung mahigit ni Father.
Ito.
Hindi buwasan ng limandaan pa. Ha? Magkano naman ang iyong babawasan? Sa sinabi ko, sa tawar na lang kita. Oh, wow. Para makauwi na, doon na na. Kami uuwi na rin. Takla na. Ay, napakalayo eh. Conforme naman pare, lapit sa inyo. Ako naman sila naglalapit sa inyo. Eh pare, kung naging puti, baka kalmo siya, baka mahigit na pwede nyo makuha. Ay may gagay naman puti sa laki. Oo, oh, sa katuna yung sitong bilihan.
Ito yung pinagtatawaran nila, ayan.
fifty-five five.
fifty-five five ang last price.
fifty-five.
Hanggang ayun, fifty-five. Ayan, oh, mahigit daw limampu.
Pare, mahigit lalim po.
Salamat sa inyo. Huwag nakabili sa turo. Turo ka lang mapira. Alright, dalawa ka rin. Sobra pa pira mo. Ang isa. Bibigyan ko lang sa'yo ng forty-five. Pumili ka sa dalawa ka rin.
Pwede, pwede siya ko rin, Pwede sa iyo.
Hmm. Right.
forty-eight five mo.
Sobra pa pira mo din ay.
Kuya, palamig. Kuwari ko sa palamig magkakain.
forty-eight five.
Sa kayo dadali pa dyan. Madali ka naman ano yari.
May mga
Gusto mo para malaki-laki yun. Yung malaki yung pare. forty-three ang bili. Oo, yun, malaki yun. Hindi ka, malaki yun. Hindi na, wait mo. Ang kinuha natin hirap na konti, patubo na ng konti. Talaga, forty-three pare ang bili. Huwag nang pakitain kahit kailan ng pisaw. Parang yung forty siyempre, ito na yung kuha, yung Pakita ng pira din ay. Pare, pat patubuin mo lang na yung kwarta. Bibili ka din lang maliit.
Ate forty-three.
Pag-ari hanggang pitong buwan mong alaga, baka pwede na dispatch. Kaya na purga mo pag pinipilit na yan.
Ito na may forty. Patubuan na yan sa forty.
Dalawa, alaga niya akin.
Eh, bibili.
Ano yung, yung mausaw sa yung. Pipili na lang din eh, di abot din eh, isang maliit daw eh, sa pagbabay presyo. Patrenta, isang malaki. Ah, ay, next, ano yung malita sabi ko, ano na. Ano ang bibili ko isang malaki, lima puwang, isang
Ang kwarenta hanggang lima po. Ayan, ayan. Mga kwarenta ha. Saka isang trenta ha.
Ha? Ay di, yun ah.
Kaya na ng dalawa nga rin.
Iba ang presyo.
Iba ang presyo.
Yan ang tunay bumili, forty. Basta, bibili ka dyan ng hindi mo mga talastas, eh, mga talagang kinuha ko. Oh. Baka yan. Ay, may pagka na lumaki, ay, meron naman bibili.
Kaya pagka magaling na
Oh, dalawa magka. Dalawa, magkano daw, dalawa. Dalawa ni, ano.
Ano pare, eh, patubo mo na lang kahit konti. Oh, wow.
talaga sa ito mag-aalaga.
Eh, pare, forty ang bilay, forty-three yung isa. Ito, ang bilay na ito rin na buhay.
Wala
eighty-three.
Huwag na pakitain ng pera.
mag-aalaga.
forty-three ang bilay.
eighty-three ang bilay.
Oh. Ate forty.
Sa dalawa. Ano man yung mga kasangga, hindi.
Hindi sugat yan.
Kayo na ang bahala.
Hindi pwedeng kunin ng mga yan.
Hindi pwedeng tubuan ng malaki.
Isa pira na, isa pira na. Ang pera niyan, Tutoy, ang pera ko yung isa.
Oo.
Sino kayo mga pamangkin ko yan?
Baka maluga, pagkakinain pa.
Oo, mga pamangkin ko yan, hindi naman sa pagaway.
Unat muli pantay. Ano yung pare, may, may paglalakan. May paglalakan na rin.
Late, late na rin ah.
Oo, parehas, parehas siya, may paglalakan niya. Yan, nasa itsura mo ng baboy.
Mga nasa aking pera eh, patutuloy. forty na si... Magkano rin?
Sa'yo, bili.
forty. Tinda. Pare, bahala ka lang patubaw.
Hindi, ito. Ano lang mag-aalaga.
Eh pare, kasi bebe, pare, sasabihin pa sa iyo ang bili diyan, ipapatuwa pa dalawang libaw. Eh, hindi mo pwede talaway.
<laughs>
Nakita mo na sige, kabuli, magpagbatera doon. Sabi ka ba, hindi kalaban niya.
Maganda naman na baka. Kaunti lang, nahingi lang ng konting tubo.
Ano na, pare, patubuin mo lang kami din.
Warrant lang yun, oh, warrant.
Mga kasangga naman yan na namin rin.
Mahuli ba pare? Sa linggo, may bisita raw doon.
Are, tatay! Hindi nga ako, wala akong bibigay. Pinatatanong lang. Aray, babawas daw sa singkwenta.
Yung quality! Mahaba! Tapos yan iba, singkwenta.
Alay, hindi namin kaya pagsusunod.
Magkano ho yung tunay?
Alay,
Sagad na sagad na ninyo.
Babawasan yan nyo sa singkwenta, kami magsasabi.
Magkakaunti! Wow!
Ang tatanong kayo, magkano nga ho ang tunay niyo ibabayad? Pag-aaralan ka. Magkano ho?
Oh, Maganda huli, kuya.
Tingnan nyo naman ang puwet. Ay parang putik retche.
Ang ganda ka naman.
Tuwid na tuwid po yan. Oh. Makapagbawas lang ako ng kahit isa. Pagkano yung tunay? Yun.
Yung kaya.
Yo, kala ko sa naman pala eh.
Sabi, pa, wala mo masama sa nagsasabi eh. forty-five.
Yo!
Oh. Kahit hindi yan. Kami nagsabi.
Bawasan yaw.
Oh, magkano babawas mo?
Kahit yung sarado limang po.
Bawasan mo nga.
Ala, hindi, walang bawas sa singkwenta.
O magkano? Magkano? Hindi, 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 bumalik.
Kailangan na tayo magtaraturan eh. Sabi ko, kung babawasan nyo, sasabihin ko sa magbabayad.
Hindi, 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 hindi.
Ay, bago isasarado nyo singkwenta, ay...
Hindi, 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 sige, babuwasan ka.
Ah, ay, siya.
Huwag lang ho daw.
Ay, lagi isasarado.
Hindi, wag na lang daw, ano, babuwasan ka.
Oo, oh, sagad dyan, magkano?
O, magkano sagad na sagad nyo?
O, dadagdagan ko na isang libo sa forty-five.
O, forty-nine.
Ay, siya, wala na. Tapos na. Hanggang doon lang ako isa. Hanggang forty-six na lang ako. Talaga naman.
forty-nine.
Alay, wala na.
Magkano ba?
Yun na lang ho. Kung hindi nyo kaya, baka naman may tatarato pang iba.
Makapagbili na ako kahit isa.
Ay, doon na lang, sagad na ho yun.
Magkano yung sagad na sagad nyo?
Hindi naman biro.
Oo nga naman.
Yan, kahit ang amo ko nandiyan kaharap, hindi siya magbabayad eh.
May isang daan ka na.
O, hanggang forty-six na lang eh. Oh, wala namang problema. Alangan tawaran ko forty-eight pag ayaw ng tama, napahiya. Tama. Alay, pinakikita ko naman sa magbabayad eh.
Ngayon, nabili na. forty-six. Magkano binigay? Magkano? forty-six. Matigas, matigas ang tawad nyo. <laughs>
Ala, eh, wala naman. Hindi naman ipagbili nila sa iba ko ay higit
Ah, eh, siya yung tatawad.
Ilang nga.
Isang bagsakan lang, oh. Binigay na forty-six. Pero maganda, makinis. Isang tawaran lang. Uh, ay, dalawa. fifty-three five daw. Nabili. Nabili, fifty-three five.
Oy, aray, may gitna mo.
Malaw na, oh.
Tama nyo na.
Magkano kayo ba? Hiyang na hiyang ka bumili na tayo yan.
<laughs>
Ay, di payat nga. O, oh, rin dalawa.
Aray, yan.
Itong dalawa ito, tagin mo sa akin. Dalawa ng libit sigaw.
Meron.
ninety-five ang dalawa?
ninety-five dalawa. Ito naman forty-three five.
Huwag naman ho thirty-five, tatapos naman. Ay na, wala man tayo mga thirty-five paray.
Hindi, hindi ako kumita, kumain lang ako. Kaya
thirty-five lang ang tawad. May tawad na! <laughs> Oh, saradong forty.
Ay, ano yung sa dyan ko sa inyo. Nakikita nyo, ang ano ang gusto ko ng
Oo. forty, sarado forty.
Cellphone.
<laughs>
Ah, dalawa rin ang cellphone ko.